Mao dyan, sa sa ano yan?
Ito yung aming cover guys.
I'm walking alone, the streets are empty.
Hmm? Alin?
The only thing I can see is my own silhouette.
Ano tubig?
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Okay guys, dito kami nangingisda.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Punta tayo sa munting fish pond ni Boss J R.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Yun. Mukhang madaming nahuhuli sila Boss J R ah.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Mm. Oo nga. Mm.
We are heroes tonight.
Oh, karpa.
We will fly above the sky.
Ito magandang ano talaga, oo.
We are heroes tonight.
Ah, huli. Ah, laki nung isa oh.
Yeah. We are heroes tonight.
Mga tibo. Oh, laki oh.
We will fly above the sky.
Ano?
We are heroes tonight.
Mm. Lapad. Yun yung mga huli namin sa pamamana. Ayan si Brother Ray. Oh, brother. Yun. Makikita ka ni Big Boy. Ito na guys, oh, kakain na kami. Yun. Ah, sarap naman ng sausawan ni Brother Alvin ah.
Ah, wala tayo ano eh.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Sa tabi lang ng kalsada, talo-talo na.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Kulimlim na naman, parang umulan na naman, oh. Oo. Yan, dito kami magbubudol.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Magbubudol-budol. Yan.
We are heroes tonight.
Nalatag na.
We will fly above the sky.
Ilaw namin ang aming paalmusal.
We are heroes tonight.
Yan si Boy Logro.
Yeah. We are heroes tonight.
Boy Logro!
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Bog, halika na, Bog. Kain tayo, Bog.
Ano?
Ang lalaki nga, oh. Yung hito.
Hindi ko na binitawan, hindi ko na binitawan, nadali, nadali nga ako.
Hmm.
Laki, laki ng ano.
Dapat nga, nakakuha ka eh.
Ito yung kutsara eh.
Yan na, yan na. Kakain na kami.
O ano na lang. Hindi, may ano naman tayo eh.
Ay, hindi mo yung sinabi mustasa?
May plato ba? Latag na lang.
Oo.
Hindi na yung sinabi mustasa?
Konti lang.
Sinigang na ginataan na ano.
Ayun na, Bog. Kakain na kami, Bog. Boss, kain na rin tayo. Ba, mukhang may sumabit pa yata sa lambat, ah. Inasabit pa.
Oo, dito, meron dito na para sa D R.
Ano, kakain na rin tayo. Yan. Yung nga, inapana nga. Oh, ito yung Bog. Ito yung malupit na manghuhuli, Bog, oh. Yan. Ibablog ni Bubog to.
Ah, sigurado yan.
Oh.
Tatlong kilo yung isa.
Oh, ito kay Boss Jer, limang kilo isang piraso eh.
Lima.
Oo.
Tayo, tatlo.
Ay, kita mo. Ayan, Bog, oh. Ito yung aming import. Yan, kakain na kami. Kasarap kumain. Isang araw na bakasyon. Maraming pangyayari sa isang
Tatlong kilo yung isa. Andun, laki.
sa isang araw na bakasyon.
Dali, porkis. Ha? Dali. Dali ang madali mo.
Yun. Yan ang masarap na ano, katawan mo. Makapal yung laman, oh.
Oy, sabihin mo mas malaki yung huli natin doon.
Oh.
Ano eh, tatlong kilo yun eh. Ito, lima lang eh.
Okay guys, kakain muna kami. Narat na, narat na, narat na.
Wala, kakain na kami. Puro kalokohan.
Atak, atak, atak.
Oh.
Malaki, mas malaki.
Okay.
Ginawa na eh. Bahala kayo.
Yo.
Okay.
Akin na.
Ginaw pa ako eh.
Yun, oh.
Babalik tayo. Saan ka ba naman ah?
Isang araw na bakasyon.
Tulay?
Ay, kasarap naman nung ano ni Bigote, oh.
Sinigang na gata.
Yan ang mga sinigang sa gata. <laughs> Bago yan, yan sinigang sa gata.
Bago yun. Ay, yung pritong ano, bro.
Hmm.
Pritong pakate.
Ayan, piniritong walang mantika. Kaya yan ang itsura.
Alam ko mo, madumi ba mo?
Okay. Kain muna kami, kain muna kami.
Hmm. Ano?
Let's go.
Kakain lang kami, manood ka lang dyan.
Bog, di naman si Armin Bog, oh. Gutom na gutom.
Kagaya pa to, walang kain. Walang kain, walang tulog, no? Walang kain, walang tulog. Tayo.
Okay. Kain muna, kain muna.
Sarap.